Another day, another vlog. Thank you Lord for this day. Hi there! Welcome back again to a day in my life.
Kinabukasan nga pagkagising ko, agad na nga akong dumiretso dito sa may kusina para nga makapaghilamos. Ayan na ako mambisa makipagmarites nung katmo kumuta matan eh. Pagkatapos ko nga maghilamos, ayan, fresh na naman nga yung mukha nung atsinyo. Sabi dapin, agyang e ka makwalta, ing mahalaga, mag-rejuve ka. Charis! Pagkatapos ko nga magpunas ng muka, kumuha na nga din ako ng tasa para nga makapagtimpla na ng kape. Ay, rugoy nga chiyo, bala may botox siya naman na lupa ne, banat na banat yo. Pagkatapos ko nga ubusin yung kape ko, agad na nga akong lumabas dito kung saan kami nagluluto. Bali, meron naman ng karga yung tangki namin, pero para makatipid kami at hindi agad maubos yung karga, eh dito na lang kami sa kahoy magpapainit ng tubig.
To.
Medyo matagal nga din yung pagpapakulo ng tubig, kaya naman talaga mabilis makaubos ng karga ng tangki.
Big.
At habang hinihintay kong kumulo yung tubig na sinalang natin, eh tumambay na muna ako dito sa gilid. Ng mga time nga na yan, iniisip ko kung ano nga bang pwedeng lutuin na hindi tayo gagastos. Uy, pwede ba yon? Hindi naman ako nainip sa paghihintay kumulo yung tubig natin, kaya naman heto, nang kumulo na agad ko nang kinuha yung takure at isasalin ko na nga. Sabi ko nga sa inyo, dalawang thermos na ngayon nilalagyan namin, mahirap nga kasi yung mabitin, lalo na pag gustong gusto mo magkape.
Sa.
Ang mga time nga na to, biglaan nga dumating yung friend ko at galit na galit. Diyos ko, manto niya palang ulam. Sabi ko nga sa kanya, alam ko kasing darating ka kaya hindi ako agad nagluto. Charis! Saktong-sakto nga pagkatapos ko magsalin ng tubig, heto, dumaan naman yung nagdi-deliver ng tent, kaya sinamahan ko na para hindi na nga ako maligaw.
Go.
Pagkadating ko nga dito, agad naman kaming inalok na naman ng kape. Ay, sino ba naman ako para tumanggi? Di pa nga ako nag-aalmusal ng mga oras na to, pero nakita ko itong lechon, parang dito na lang yata ako kakain for today's video. Sabi nga nung naglilitsyon, eh mga ilang oras pa nga daw itong lulutuin. Ay Diyos ko, sabi ko di ko na mahihintay, uwi na ako. Pagkadating ko nga dito sa may kusina, nakita ko meron nga silang pinakukuluan na baboy. Sabi nga nung hipag ko, pinalalambot daw niya muna to bago niya prituhin para nga daw malutong.
Sabi.
Dahil nga medyo matagal bago lumambot yung baboy, heto, tumingin na nga ako ng ulam na pwede ko lutuin for today's video.
Dahil. Yo.
Matagal na nga nung huli ako nagluto ng pansit, kaya naman for today's video, iyan na muna yung uulamin natin. Ito nga pansit na lulutuin ko na to, pwede mong ulamin, pwede mo rin meryendahin.
In.
Ay nung eka magulang pansit, bala ka kimbye mo. Dito nga sa pansahog ng ating pansit, eh bumili nga ako ng kalahating kilo ng pusit. Pinakalinis ko na nga ito bago ko nga sila patiktikin. Para naman sa gulay na gagamitin natin, bumili na lang ako nung nakapak, tapos heto, paghihiwain ko na lang yung malalaki.
Para. Malaki.
Laki din kasi yung natitipid natin pag ganito yung binili natin, kesa nga kung bibilin natin ng hiwa-hiwalay po. At fast forward nga, bali heto, na-prepare ko na nga lahat ng mga gagamitin ko, tulad na lang nitong pusit.
At. Kumuha.
Kumuha nga din pala ako ng dalawang piraso dun sa pinakukuluan nating baboy kanina, dagdag sahog nga dito sa lulutuin natin. Tapos heto, yung gulay, binanlawan ko na nga para nga mamaya eh dire-diretso na ipagluluto ko.
Tin. Nakapag.
Paghiwa na din ako ng bawang at sibuyas na gagamitin natin sa paggisa.
Nag.
Pabili pa nga ako ng bihon kasi kanina nga eh eh pansit canton lang yung nabili ko. Nagpainit na nga ako ng kawali at naglagay ng konting mantika, tapos sunod ko nang inilagay itong bawang at sibuyas.
As.
Haluin lang natin ang hahaluin hanggang magbanding sila dyan. At nung lumabas na nga yung aroma ng bawang at sibuyas, sunod ko nang inilagay itong pinaghihiwa natin baboy.
Uy.
Marahil nagtataka kayo kung bakit lalagyan ko ng pusit yung pansit natin. Aba, nang pakialam you. Charis! Sa pag-experiment ko nga sa pagluluto, naitry ko nga dati na lagyan siya ng pusit at maganda nga yung naging lasa. O diba, balayo siguro palabok mo ang pumalabunin di ng pusit, pati pansit na ngeni.
Ah.
Nang maigisa ko nga kasama yung baboy, naglagay ako ng konting paminta at nilagay ko na nga din pala itong mga pusit na pinaghihiwa natin. Bali, huli ko na nga nilagay yan dahil nga kapag daw masyadong matagal niluto, eh kumukunat.
Tin.
At para nga mas makumpleto yung lasa ng ating pansit, naglagay nga din pala ako dito ng oyster sauce. Pwede rin namang walang ganto at pwede rin namang meron, depende sa budget nyo. After nga ng pusit, sunod ko nang inilagay itong mga gulay. Kung mapapansin nyo nga, hindi pa ako naglagay ng toyo dyan kasi nga ayoko mangitim yung mga gulay natin.
Kung
Pagkalagay nga, hinalo-halo ko lang para magpantay yung pagkakaluto. At nung medyo half cook na nga, eh hinango ko na nga muna yung gulay para hindi ma-overcook. Pinakuluan ko na nga muna yung pinakasabaw, tapos naglagay nga ako ng shrimp cubes. At syeme, itong yung lege mo at dakal ka S.
At
Charis! Bago nga kumulo, eh nagdagdag pa nga ako ng konting pampalasa dahil meron pa nga ako natirang ginisa mix.
At
Fast forward nga, nung kulong-kulo na nga yung pinakasabaw, nilagay ko na nga yung mga bihon.
Pinag
Puputol ko nga tong mga bihon na to kasi nga kapag buo ko nilagay, eh hirap na hirap ako sa pag-aalo. Oh, kapampangan tamo, yun eh panto ng tang age. Dito nga habang pinapalambot natin yung bihon, eh magdadagdag na nga ako ng konting toyo. At pagkatapos nga nun, heto, sunod ko na nga nilagay itong kanton.
At
Hindi na nga ako nakapaglagay ng atswiti dyan dahil na-expired na yung atswiting nasa garapon.
Kat
Muna kasi nga mag, akalingwan de kasing binilad. Kasi sigurado tinan naman mag-comment o talayang kulay yung pansit mo at maputla ya makanyan. Ay, anemic ya makanyan. At heto, pagkalagay nga nung bihon at nung kanton, pinaghalo-halo ko lang para nga magkapantay yung pagkakaluto. At nung okay na nga yung lambot, heto, sunod ko nang nilagay itong gulay.
Siyempre
Siyempre, pagkatapos nun, hahaluin natin ang hahaluin para magbanding sila lahat dyan.
But
Buti nga sila nagbabanding. Ay, Diyos ko, rin barkada ko, puro la drawing. Summer na naman, no? At pagkatapos nga nun, nang okay na nga, ayan, pinatay ko na nga yung kalan at ready to serve na itong ating pansit. Kumuha na nga pala ako ng konting kanin at syempre yung pansit dahil yan yung uulamin natin for today's video.
Sit.
Grabe nga, sa gantong edad, eh marunong na ako magluto ng pansit. Charis! Anyway, pagkatapos ko nga kumain, eh, pinrepare ko na nga din pala yung kakainin ng mga nagsusuman dun sa labas. At heto na nga yung pinakukuluan natin na baboy kanina, eh pinrito ko na lang at gumawa na lang din ako ng sausawan.
As.
Pagkadating ko nga dito sa ilalim ng mangga, eh nakita ko sila busy-busy.
Pagod.
Ay rugo, sabi ko dahil lagpas ng alas dose, pisabenda na yung merienda ampong tanghalian.
Hay.
Kanya pala rugululwat laking kakagawa suman, Diyos ko, pare-pareho la pala sukad.
Kanya.
O siya, that's it muna for today's video. Thank you for watching. And again, don't forget to like, follow, and share for more. See you on my next vlog.
See
God bless everyone. Bye!